Mga Dachshunds, pinakamagastos na aso. 4 na taon nang nakalipas mula nang alagaan ng Taiwanese na college student na ito ang kanyang dachshund na si Bubu na mahilig magtatalon sa loob ng kanilang bahay. Pero noong isang buwan ay nahulog mula sa hagdanan si Bubu. Nasaktan ang likod ni Bubu at nawalan siya ng pakiramdam sa dalawa niyang paa. Ang operasyon ni Bubu ay nasa halagang 3,300 US dollars. Kabilang narito ang isang tomography scan bago isagawa ang surgery. Pagkatapos ng operasyon ay nakakatayo at nakakalakad na ulit si Bubu. Ang swimming dachshund naman na ito na si Mickey ay nagpaparehab para sa kanyang mga bulging discs na naglalagay ng pressure sa kanyang spinal cord. Ang underwater treadmill ay hindi humihinto para natural na mapasipa ng paa si Mickey. Kailangan niya ng isang lifting belt para tulungan siyang tumayo na maayos para matuto siyang maglakad muli. Ayon sa veterinaryo, base sa isang Japanese research, 25% ng mga dachshunds ang nagkakaroon ng spinal injuries dahil sa kanilang genetic diet. Isa pang veterinaryo nag-warning sa mga dachshund owners na huwag hayaang umakyat sa mga hagdanan o magtatalon ng kanilang mga alagang dachshund at huwag na huwag silang papayagang tumayo sa dalawang paa dahil masasaktan ang kanilang mga spine, joints at intervertebral discs. Ang worst case daw niyan ay mapaparalyze o mamamatay ang aso. Mag-ingat po!